Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Eto guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Yan guys, dating gawin, nakasalang na muli ang ating kawali. Ayan, meron na rin siyang oil. Wait lang natin na uminit yung oil para makapagsimula na ako maggisa. Yan, mainit na yung oil kaya let's start. Una kong igigisa ay onion. Yan. Yan. Next na natin yung garlic. And then, maglalagay na rin ako ng pepper. Yan. And then, maglalagay rin ako ng soy sauce. Ngayon naman, ilalagay ko itong siomai. Yan. In-steam ko na to guys, itong siomai.
Yan, naglagay lang ako ng one fourth cup of water. Yan. And then, maglalagay rin ako dito ng oyster sauce. Yan. Yan. Then, and then, yan. Lalagay rin ako ng bell pepper. Ito na guys, ang finished product ng aking sauteed siomai with oyster sauce. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy! Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pang gagawin. Bye! Keep safe everyone!
Ma! Ma!